Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Mindanao Times. Kapopost lang niya. Title, "Talagang mga pusaka sila." <laughs> Medyo malalim nga term itong, ano yung pusaka? Hindi naman tong Tagalog. Kundi, <laughs> it's a native term. Oh, malalaman natin mamaya ano yung pusaka. Broadcaster Ramon Tulfo drew backlash after calling residents of Manay, Davao Oriental, pusaka, which he described as uneducated and uncivilized mountain people. Mountain people. <laughs> Tulfo made the remark after some locals allegedly disrespected President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. during his visit to the town recently hit by a magnitude 7.6 earthquake. He urged Governor Nelson Dayanghirang to teach, turuan, teach his constituents good manners. <laughs> Ang galing. May good manners itong Ramon Tulfo na ito. <laughs> Maalala ko tuloy si Raymart Santiago at Claudine Barretto. <laughs> Good manners. <laughs> Tulfo's post has since sparked mixed reactions online, with many condemning his comments as offensive. Oh, ito yung pinaka-latest post ni Ramon Tulfo. Nung una, meron na siyang post na bakit dinisrespeto niyo ang presidente. O, yun. Umani ng kwan. Ito, pangalawang post niya na ito tungkol sa nangyaring pagbisita ng Pangulo sa Manay, Davao Oriental. Okay, sabi niya. Check, check, check. Check, check, check. Ganun ba? <laughs> Umiiling pa, kunuhay. Oh. Talagang walang pag-asa ang mga kababayan ko sa Manay, Davao Oriental. Talagang mga pusaka sila. Parang pusakal. Di ba kung pusakal, kriminal? Mga manhid na kriminal. O parang ganun, di ba? Pusaka. Pusakal. Talagang mga pusaka sila. Ang pusaka ay tagabundok na walang pinag-aralan at hindi sibilisado. <laughs> Marami sa kanila ang ipinagtanggol ang di nila pagbigay galang kay BBM na dumalaw sa kanila upang tignan ang kalagayan ng bayan at residente nito. Ang Manay ay naging epicenter ng lindol na 7.6 magnitude kamakailan. Marami ang nagkomento sa aking nakaraang post <laughs> na hindi daw welcome ang presidente ng bansa sa Manay. <laughs> Yeah, presidente siya, pwede siyang makapunta anytime, kaya lang ibang usapin yung welcome siya o hindi. <laughs> Meron namang isang pusaka na nagsabi na bakit wala daw relief goods na dinala si BBM sa bayan nang ito'y dumalaw <laughs> nito. Dito tayo mag-comment mamaya. Yan ang style ng Pangulo eh. Hanggang bisi-bisita lang siya. Tama na yon sa kanya makapagpakita. Ganun lang, ganun, ganun lang. Okay na yon sa kanya. <laughs> That's our president. Anong tawag doon? Hindi siya makarelate. I don't know if manhid. Nagugutom na ang mga tao. Wala man lang siyang dala. Presidente ka, wala kang dala. Kahit ako, magko-comment ako ng ganun kung ako ang taga-Manay. Mr. President, <laughs> wala bang <laughs> tubig dyan? Mr. President, pwede ba yung bigas 20 pesos, huwag nyo nang ibenta? <laughs> Ayun, mabilis sila. Pag may sakuna, oh, sunod-sunod. Cebu, 20 pesos per kilong bigas. Benta. Davao Oriental, ganon na naman. Benta. Ganon sila magaling. Relief goods, <laughs> wala. Kaya nakakaawa ang Pangulo. Yung mga Facebook reel na nakikita ko sa social media, wala lang. Ang mga tao nakaganon lang. Parang walang dumating. Kumakaway siya, wala man lang nagre-respond ng ganun. Ano kaya ang pakiramdam ng Pangulo? Sabi niya, "Presidente ba ako? <laughs> Ganito na ba kalamig ang taga Mindanao sa akin?" <laughs> Whatever you sow, you reap. Ganon yun.
Kahit nakakampi nila ang luka-luka. Sino yung luka-luka? Hindi naman niya pinangalanan. Eh si VP Sara ito. Kasi yung pagbisita ni Pangulo doon sa Manay, mga tao sumigaw, "Sara! Sara! Sara!" Ano lang, ayun, nagalit si Ramon Tulfo kaya nag-post siya. Na bakit ganun naman? Wala kayong respeto sa <laughs> presidente. Respect is earned, Mr. Tulfo, not demanded. Eh kung yun ang nararamdaman nila, Sara, Duterte sila, eh bakit mo sila <laughs> batikusin? Pabayaan mo, we are in a democratic country. Oh. Kahit nakakampi nila ang luka-luka, <laughs> dapat, oh, ito na yung nagdidemand siya, dapat ay igalang nila ang leader ng bansa. Anong klaseng leader ng ating bansa na pinabayaan na nawaldas ang trilyones within 3 years? Yes, leader siya ng bansa. Hindi yan maalis. Binotohan siya. Ako, bumoto ako. Kaya lang nabudol ako. But hindi nyo ako mapilit yung pagkadismaya ko itong Pangulong ito dahil he is, to me, ha, opinion ko lang ito, he is the worst president that the Philippines had ever had. Yun lang, akin lang. Hindi ko makakalimutan yung ginawa nila sa Tatay Digong namin dito sa Mindanao. I don't know kung kasama si Mr. Tulfo. Natutuwa siya siguro sa nangyari kay Tatay Digong natin, kaya ganito lang siya. Hindi niya naintindihan yung hinanakit natin, yung ginawa nila sa ating minamahal na Tatay Digong. Dapat ay igalang nila ang leader ng bansa. May kasabihan na ang kumakampi sa isang taong siraulo ay siraulo din. Oh, sige! Siraulo kami na kumakampi kay VP Sara, kay Tatay Digong. Oh, maligaya ka na, Mr. Tulfo, siraulo kami. <laughs> Anong problema kung siraulo kami? Oh, dapat siguro ay turuan ni Davao Oriental Governor Nelson Dayanghirang ang kanyang mga constituents tungkol sa kagandahang asal. Oh, sige. Kagandahang asal, baka marinig kayo ni Raymart Santiago. <laughs> May mangyari na naman. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito ay pantulong ito sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako sa kanila para makapagpatayo ang tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Tagaan namo og yero.
Salamat kaayo. May tanga.
Atop na ni sila karon. Ug karon mao na ni ang itsura sa atop sa natagaan namo og yero. So mga dagko na gid kaayo ang buslot. So kuan na gyud kaayo. Ang ulan, kung mag-ulan, luoy gyud sila tungod sa kadako na sa buslot sa ilang atop. Ug karon ate, pila na ni katuig ang inyong balay nga inani na ang itsura sa kadako sa buslot? Pila na siya katuig?
7 na katuig.
7 na gyud katuig. So ngano man nga sa 7 ka tuig wala gyud mo nakapuli og atop nga dagko na mo kayong buslot?
Wala mi budget. Panahon karon. Kalisod og budget.
Sa kalisod sa panahon karon, wala mo'y na budget nga para gid sa inyong pangatop. So karon natagaan na mo, makatop na mo karon.
O makatop na mi karon.
Oo.
Daghang salamat sa naghatag og sen. Wala na ano.
Karon human na gyud sa pag atop. So maayo na gyud nga tan-awon. So nindot na gyud kaayo ang atop. So dili na pareha ganina nga kuan na siya kanang buslot.
Salamat kaayo sa panahon nga natagan mi og sen. O sa naghatag ni nga sen. Salamat kaayo. O hinaot nga magpadayon ni nga padayon ni nga tabang sa amoa.
Salamat kaayo.
Salamat kaayo.
So maayo na gyud nga lantaw.